Oh, good evening, mga kabaro. Ito yung ano namin, oh, nahuli kanina, oh. Nag-shells kami. Oh, mag-comment kayo. Grabe, no? Kung anong masarap na luto dito. Buhay na buhay na, oh. Tingnan mo, oh.
Ginataan.
Oh, oh. Halos ano to? Halos pare-parehas yan. Ito lang, oh, di ba? Oh.
Okay.
Oh, di ba? Grabe, buhay na buhay yan, ha. Oh. Oh, di ba? Meron sa inyo yan. Alam ko marami yan. Part ng Pilipinas, marami to. Sa ibang bansa, marami rin to. Indonesia. Yan. Malaysia. Sa Middle East, wala. Wala siguro. Iba doon ang mga ano doon. Grabing super. Oh, like, follow, and share. Mag-comment kayo kung ano yung masarap na luto dito. Bukas na lulutuin ito. Tabayanan nyo yung ano. Oh. Pa-like, follow, and share. Oh, di ba? Ang lalaki niyan. Kung nasa ibang bansa kayo, mamimiss nyo yan. <laughs> Kaya, bakasyon muna kayo. <laughs>